Hi guys! Welcome back to another video. And today, um, ang tagal ko na hindi nag-a-upload, mga two months, three months. Pero we are finally back at saka naglalaro ng Moth Lake. Horror game, di ko alam kapag horror game to, pero tara, maglaro! At saka, wala, maglaro na. Play. New game, select chapter, extra context, go back. Siyempre naman, new game, difficulty level. Ah, eggs, easy, easy, easy. This game is best played in dark with headphones and screen brightness set to max. Eh, sige, ta eh, tataas ko tapos, eh, baka malobat agad forty-five percent na to eh. Baka mapatay cellphone ko. Countryside of Moth Lake, the night before the eclipse. Yokel House, countryside of Moth Lake. Bili na ng balot! <laughs> Ay, po. Sino ka? Umalis ka dyan! Ay, po. Ano to? May tumatawag. Ay, wala. Kala ko may tumatawag kasi may nagba-vibration. Ah! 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 Ah? <laughs> It was just a nightmare. Akala ko may tumatawag kasi may vibration. I don't want to get out of bed, but I have to pure... Eh? To, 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 ko ng... Uh... Hindi ko na... Wala ko natuto doon. Eh, I'm, I, I'm not a fast reader to talk without something. Yay! Medyo nakaka-confusing. Wait lang. Nasa nang... Ay. Saan ka aalis? Ayan, dyan pala. I'm too scared to go outside alone. Where's Billy? Aba, di ko alam. Sino si Billy? Si Michael Jackson? Ano gagawin mo? Eh, di ko alam. Di ko alam sa kanya. Hindi ko alam sa kanya. Ano gagawin mo? Ano gagawin mo dyan? Eh, di ko alam nasaan si Billy. Eh, sorry, bro. Pero wala kang Billy today. At saka, ganun pala. Kailangan ganito. Full max na ano na. Ay, ay. Di ko alam. Paano to laruin? Paano to laruin? Saan ka pupunta? Saan ka pupunta? Tumulog ka na lang, bata ka. Si... Nasa Si Bile. Saan si Bile? Nasaan si Bile? Bile, Bile na, Bile na, Bile na. Bile na, ya, Bile na, ya, Bile na ng tayo. Bile na, Bile na! Ah! Wait, san, nasaan ako? Ba't nasa Roblox ako? Ba't nasa Roblox ako at ba't may Japanese dito? Ching Chong! Eh, maglalaro na lang ako. Sana hindi ako mag-rage quit. Okay, ang easy naman ito! Ah! Sa Pro Towers kaya ako kasi alam niyo, pro ako sa laro ng mga Roblox. Except sa mga horror kasi takot ako. Yes! Finally po! Nandito ka na, baby ko! Nandito na yung normal pathway na para tumaas. Hindi yung stairs. Mukhang tayo. Mukhang tayo. <laughs> Di joke lang. Pero, uh, maglaro tayo. Itong Obey. Ube. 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 Ano sinasabi ko? Obi or ube? Ube. Ube. Dark ube. Di joke lang. Ay, put! Nahulog na naman ako. Nakakainis lamang tong Tower of Hell. Wiwi! Umiyak ka dyan. Pero ako, eh, umiyak ka dyan, namatay ka, pero ako hindi. Ang easy naman nun. Easy? Yes! Hindi ito easy. Hindi ito easy. Ito ay torture. Ah! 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 Ay, ako na uuna. Bacon hair. Bacon woman. Di ko alam ano tawag sa iyo, pero... Pero, yun. May nahulog na kamay na malapit na madali ako at ma... Ah! Ah! Ba't, ba't nag-teleport ako? Ba't nag-teleport ako, mister? Ang misteryo ang, ng teleportation ko. Sino kaya nag-teleport? Mm, ang lapit ko na magalit! Pero, sino nag-teleport sa akin? Ba't ang misteryoso kung sino nag-te-te-teleportation sa akin? Ah! Si Star na matay. Sa acid. Anong tawag doon? Yeah! Nagsaslide ako!
Eh, doon muna ako sa Noob Towers. Ang hirap niyan. Hindi ko na-notice ang daming ta... Ang dami kong pupuntahin sa Pro Tower. Tingin ko na sa Noob Tower ang konti. Ang puti! Ah! Ang puti ng shirt ko at ngipin. Yay! Ah! Pang noob pala to. Kala ko pang pro. Adelbert, i-risk ko kita. Ay! Ay, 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 ay! Ah! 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 Ang lapit ko na mahulog doon. Parang bigla, parang may sumabi ng bili ko. Ah! At saka nahulog pa nga ako. Nahulog pa nga ako. Ay, pu. Sinang ngipin ko. Ang puti ng ngipin ko. Ang puti ng ngipin ko. At saka nag-teleport ako. Sino kaya nag-teleport sa akin ng misteryoso? Ano ba talaga ito? Ah! Mahulog na! Wala na, wala nang... Ah! Ah! Talo kayo sa block-block game-game nyo. Mag-aral na kayo, ayok! Okay, kaka-climb ko lang. Ay, puti! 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 Ay! Ay, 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 ay! Ay, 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 ay! Namatay na naman! Ang lin... Ayoko sabihin nun. <laughs> Wag ang... Yung bus! Yung bus! Naiwan ako ng bus. Lagot na ako kay teacher. Na, nalip pa nga din ako. Natamaan pa ng ulo ko. Uh, uh, ang tagal naman na itong bus. Ang tagal nitong bus. Lalo, mal, lalo pa malilate ako sa school. Hahampasin ako ni teacher. Teacher Frel. Teacher Frel. Teacher Frel. Lagot ako, guys. Lagot! Tap! Lapo! Hey! Nangay tower! Yung bus! Ay, naiwan talaga ako.
Alam nyo, ayoko na nito. Ay, puti ng ngipin ko. Ang puti ng ngipin ko, na-compliment pa ako ng teacher ko na gayahin ako ng kaklase ko kasi amoy tae ng bibig ng mga kaklase ko. Huwag niyo sabihin yun. Di joke lang. Ang tagal nitong bus. Parang mahampas ako ni teacher. Ah! Ah! Hello, Mister Cake! Hello, Mister Cake! Ay, po! Ah! Ang lapit ko na mahulog! Sila ito. Ah! Bakit naman ito ang pinaano sa amin ni teacher? Teacher Prel! Awain niyo naman ako! Ano klaseng school to? Ba't ang haba ng hallways tapos ba't may pangpatay ng students? Ano to? Ano yan, laba? Three, two, na! Ah! Ah! Yun, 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 yun. Ang haba naman ng long jump! Long jump! Short jump! Ah! Ano nangyari sa akin? Ba't nag-separate ang ulo ko? Papunta sa iyo. Kailangan ko kita, baby ko. Ay, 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 ay. Sabi niyo yun sa crush ko. Di joke lang. Crush ko, wala nga ako. Wala akong crush. Sabi niyo yun sa crush niyo, okay? Magugustuhan nila ikaw. Ay, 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 ay! Nagkakajowa na agad! Nag... Liligawan ng mga bata! <laughs> Sabihin nyo, sinabi ko sa inyo yun ha. Sa mga magulang nyo ha. Baka sabihin nyo din yun sa mga magulang nyo para mag-get back to in sila sa paggagawa ng ma- sa pag-production ng baby. Eh, ayoko na pero hindi ako susuko! Ay, yung bus ko, naiwan pa nga ako talaga. We! Eh. Ang bilis ko. Meow, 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 meow. Lenggang guli guli lenggang guanchao lenggang go lenggang go. Cringe ko. Wee! Ay po. Sisay. Peus. Hey! Ay! Maiwan ako ng bus ko. Pus.
Ang husay! <laughs> Ano nangyari doon? Ba't parang yung player nag unspeakable words? Tung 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 sahur. Alala, alala. Dia pergela. Tung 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 tung. Yun ang nerd voice ko. Yung yung tung tung tung. Kaya nyo ba? I- i- i-try nyo. I-try nyo. Kapag hindi nyo na-try, kapag hindi nyo kaya, edi hindi, edi hindi kayo ako. Ha? Ano sinabi ko? Ang... Ah, wait lang. Hindi kayo ako. Eh, nakakalito lamang pero... Oy! Oy! Bacon hair! Akala mo ha! Akala mo! Mauuna ako sa iyo. Ineng, ano nangyari sa buhok mo? Humatsing ka ba habang nagugupit ka pa? Ay, po. <laughs> Ayoko na. Na. Hindi pa ako nakakapunta sa kulay orange. Hindi pa nga ako nakakakompleto ng kulay orange. Let me know. Let me know. Do you love the way you... Meow, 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 meow. Meow, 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 meow. Oy! Ay! Ay! Maglilib siya natin. Hindi, babalik. Kala ko magre-rage quit. Sung, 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 sung. Here. Wah! Wah! Ano klaseng hall to? Bakit walang safety naman para sa estudyante? Pinapatay ba nila ang estudyante? Naiwan pa ako ng bus at saka anong klaseng hallway to? Ba't may lava? Ba't may lava? Okay, yun. Ah! Oh, tumagip bingi pa nga ang camera ko pero hindi pa nga ako namatay. Shut jump! What if i-risk it ko papunta doon agad? Saan pa? Doon? Song, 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 song. Whore! Eh, malana! Manulala! Kina-cover pa screen ko nitong... Wah!
You breathe and I breathe. Okay? Let's start. Ah, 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 ah. Bakit ito pang ob? Ay, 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 ay. Tang, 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 sour. Wee! Yung pupo. Alam! Nasarap na ako! Tong, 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 sour. Alam mo naman, alam mo naman kay teacher. Wala. Wee! Why? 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 Ay! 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 Naglilindol! May hacker? Sino naman makakasurvive niyan? Wait lang, ano nangyayari? Ba't may lindol? Hindi ko na-imagine ganito ang lindol. Ano nangyari? Ba- may hacker ka? Ano nangyari doon? Parang kinain yung buong entire world doon. Abi, grabe naman yun! Ano klaseng lindol yun? Tatry ko kaya ang ginawa niya. Wait lang, yung emoji. Yung emoji. Tayo lang, ma'am. Yan, ayos na. Wait lang, guys. Antay. Tong, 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 tong. Sahur! At may dalawang magkapar... Ba't halos lahat kami bacon? Kasi wala kaming pera. <laughs> Ba't ka tumago din? Pwede tumago din. Wala! Song, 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 sahur. Alam mo naman, nam, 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 nam. Wala! Nasa sa siya. Ay, po! Sino man? Sino man? Sino naman ang makakasurvive? Baka unlucky naman ako. Sana all po.
Song, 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 sahur. Ah. Hindi, joke lang. Blue eyes blue like the Atlantic, and I'm going down like the Titanic. Ay, sorry. Si Xiao Xiao! Uh, yeah, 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 yeah. Si Xiao Xiao. Yeah, yeah. Si Xiao Xiao naging aso, ba't may dog face ka? Ang emo mo talaga, aalis muna ako ha. Aalis muna ako, ineng ha. Yay! Hi! Ano yun? Dinosaur? Ano yan? Zombie? Zombie? Zombie yan? Zo- ano yan? Ah, wait lang! Naglalag ako, guys! Ano yan? Ba't pumunta din yung... Usagi! Heights! Ah! Usagi, um, Usagi! Alice in Borderland! Mention! Ito na naman! Ayoko pumasok! Hindi, joke lang. What if may meteor shower na naman eh? Mamamatay na naman akong lin...